Walang kaduda-duda na umaabot sa milyong piso ang bagong project ni Gerald Anderson. Tinawag niyang Elite ito na parang isang malaking covered court. Ipinasilip muli ni Gerald ang property na may na pwedeng maging parking space ng malaking eroplano dahil sa lawak nito. Halos nasa finishing touch na lang ang lugar base sa ibinahaging larawan ng aktor. Wala pang ibinahaging detalye kung ano ang paggagamitan ng court pero posibleng gawing sports venue ito ni Gerald gaya ng ipinatayo niyang mini basketball court at training para sa mga bata. Posibleng isa na lang ito sa hinihintay para mauwi na sa engagement ang relasyon niya kay Julia Barretto.